Mga ka-idol, tapos na tayo sa trabaho natin. May humabol pa kanina na ano, selector cable. Ngayon, idol, nilipat natin yung kotse natin. Napansin ko ka-idol, oh. Tingnan mo, idol. Naku, napansin ko, hindi na nga lumalabas to, hindi sa grahe na lang to. Nagkaganito pa siya, oh. Ay, saklap naman to. Sino kaya naka-damage nito? Gastos, awit ito. Yeah, nandito lang sa grahe, hindi ito lumalabas na di ko tingkos di balak to sisikwatin. Kasi wala namang ano siya, eh. May sagi siya, may sagi, oh. May sagi siya, nasagi to. Nasagi to, kasi gumanon, you know. May sumagi to. May sumagi, kaya nabasag. Awit talaga. Gastos mo na kagagawa ng kapwa driver, oh. Awit talaga to. Saklap. May stock tayo na kaliwa. Kung wala tayong stock na kaliwa, yari. Original din to. Yan, oh. Yari talaga tayo pag walang stock. Palitan na natin. Yan.